Kapag magulo ng mundo, ikaw ang payapang
What's up mga boss, Samo Lods? For today's vlog, papunta nga pala tayo ng Jose Panganiban sa Camarines Norte. Tara, samahan nyo kaming magala na may content deliver. Let's go!
Na naman ang dibdib.
Ginabi na rin pala tayo dumating ng Santa Elena, Camarines Norte. Kaya bago tayo dumiretso ng Jose Panganiban, dito muna tayo magpapalipas ng gabi. Hindi rin pala tayo makapaglatag ng rooftop tent ngayon dahil sobrang lakas pa rin ng ulan. Let's go!
Si Motobabe nagpunta rin na sa...
Dami na rin pala nagpunta, no? Motobabe. Sila Buray ni Ina.
Wala pa po.
Mayog de? Taga, taga, taga sa si Buray ni Ina. Si Miss Buray.
Hindi ko.
Pinark na natin ng mahusay at matiwasay si Hataw dyan dahil ilang oras na rin siyang tumatakbo at ito yung pagkakataon niya para makapagpahinga dahil mahaba-haba ulit ang babiyahihin natin papunta ng Camarines Norte sa Jose Panganiban. After doon, magdadaraga Albay pa tayo. Tol, anong lugar to, Tol?
Camarines Norte po, Santa Elena.
Santa Elena to? Sakop ng Santa Elena.
Apo.
Ang pangalan ng ano nyo? Nung
Ah, uh, Bamboo Mills po.
Bamboo Mills. Mm. Santa Elena?
Sa?
Santa Elena. Good for four person.
Good for?
Four person.
Pero lima tayo. <laughs> Lima tayo. Good for
Para komportable rin ang tulog natin, dito na tayo magpapahinga sa Bamboo Mills dito sa Santa Elena, Camarines Norte dahil maaga pa tayong babangon bukas.
Oh, park na ng tahimik. Kailan naiyak ko
Maaga nga rin pala tayo bumangon para hindi na tayo tanghaliin sa biyahe. Makarating tayo ng before lunch sa Jose Panganiban, Camarines Norte.
Kung di sa'yo lang ako kakapit. Kapag magulo ng mundo, ikaw ang payapang hinahanap-hanap ko.
Ay, sarap maligo dito. Ayun, dumaan na naman tayo. Dito tayo sa labo ngayon.
Tumakbo ka rin patungo sa'kin kapag bumibigat na ang iyong dibdib.
Ika'y
Ayan, dito na tayo sa seven eleven dito sa Poblacion. South Poblacion. Doon tayo sa parking niya. Doon kami nag-deliver sa parking na yan, no? Nung nakaraan. Tapos sa, sa, sa South Poblacion. Ayan.
Saan tayo?
Ah, punta mo tayo dyan sa parking. Pasok ka dyan sa parking. Ayan, may, may parking. Ayan, pasok ka dyan. Ayan, dyan. Pasok ka dyan. Ayan.
Ay, mali ako ng ano.
Sige, ikot, ikot muna tayo sa monumento. Ikot muna tayo sa monumento ni tatay ni Senator Robin Padilla.
Ah, eto. Pala yun.
Yes, sir. Ayan. Nandito na tayo sa monumento ni Mister Padilla. Ay, ikot mo dyan, yan. Ay, one way ata. Di ba? Hindi naman. Right. Tapos pasok mo doon sa parking. May pasok ka dyan dyan. Yan, oh. Ayun, oh.
Ito, dyan tayo papasok.
Oo, pasok mo dyan. Diyan daw tayo maghintay eh. Pasok mo dyan yan. Hanggang doon sa dulo.
Doon nyo.
Doon, doon sa unahan.
Ah, boss.
Hindi, may inin...
Ah.
Ano daw, ano daw?
Boss, may ano daw?
Ah, ano daw sabi?
May gagawin kaya ano?
Mga ano po dito ng ano, yung mga Mga motor, tapos mga rep.
Di, may, may hinintay lang kami.
Ah, may da...
May hinintay lang kaming... Naka, nagkasalubong na kami.
Pick up lang, boss.
Diyan lang kami, oh. Tapos lalabas ulit kami doon. Ha?
Diyan na lang.
Napakababait talaga ng mga Bicolano. Yan si Bossing. Pinayagan tayo mag-park dyan kahit may event na gagawin dito dahil saglit lang naman tayo.
sasalubungin. Ha, ha,
Welcome ulit sa atin, mga Boss Amo Lods, dito sa Jose Panganiban. Shoutout dito kay Bossing, pinaparking tayo saglit dito.
nais kong sumibol kasama ka at sulyapin natin
Unang punta natin dito, dito tayo nag-deliver dalawang generator, isang ten, isang twelve K V A. Sumunod na punta natin dito, sa loob tayo nag-deliver, sa may terminal.
Ayan, mga bossing.
ang ating naharap.
Nakita nyo naman, kami mismo yung pumupunta sa mga lugar kung saan may mga nagpapa-deliver.
Ikaw lang,
Let's go! Mas nakakuha kayo? Thank you.
ikaw ang aking pahinga. Sa'yo aking gising hanggang sa pagtulog. Sa'yo
Yo, what's up mga boss, Amlods? Ito, ten K V A dito sa Jose Panganiban. Let's go.
pag-ikot ng aking mundo. Kapag magulo ng mundo, ikaw ang payapang hinahanap-hanap ko. Tumakbo ka rin patungo sa'kin kapag umibig ka na ang iyong dibdib. Laman ka ng bawat panalangin, ikaw ang pahinga sa bawat sandali. Patungo sa'yo ang aking tinig at isa lang ang sinasabi ng
Papatayin mo muna, boss, ha? Sa mga boss, Amlods, ngayon dito tayo sa Jose Panganiban, kasama natin si Bossing. Si Boss ang umorder sa atin ng ten K V A, kaya may freebie siya na three hundred amperes welding machine, boss. Thank you. Okay ba yung freebies namin, boss? Gamit na gamit. Maraming salamat sa tiwala, bossing. Let's go!
Nandito tayo ngayon sa Crispy Queen dito sa South Poblacion, Jose Panganiban. Dito ilalagay ni boss ang ten K V A diesel silent type na in-order niya sa atin para hindi maapektuhan ang business niya kapag nag-brand out. Dahil sobrang daming customer ni Bossing araw-araw. Sobrang sarap at quality kasi ng mga products na ino-offer nila dito. Check nyo na lang yung video. Video na yung magsasabi. Let's go!
Kaysa salubungin.
Kapag magulo ng mundo, ikaw ang payapang hinahanap-hanap ko. Tumakbo ka rin patungo sa'kin kapag bumibigat na ang iyong dibdib. Sa isang sulyap mo lang, tila ako'y hagan mo na, at ang mundo'y gumagaan.
If you wanna go out, we can go out. You can hide away just for one night. But if you wanna cry, just let it out. I'm by your side now. Just hold on a bit more, 'cause I know you only see the rain, not the rainbow. Deep down, I know you're strong. Give them hell, baby, prove them wrong. Just hold on a bit more, 'cause I know you only see the rain, not the rainbow. I know you'll get up again. Better stand up tall, I know you can be brave, brave, brave. I know you can be brave, brave, brave. I know it did you wrong, wish I could take your pain away, 'cause I hate seeing tears streaming down your face. I know you're strong, won't feel this way for long, no. If you wanna go out, we can go out. You can hide away just for one night. But if you wanna cry, just let it out. I'm by your side now. Just hold on a bit more, 'cause I know you only see the rain, not the rainbow. Deep down, I know you're strong. Give them hell, baby, prove them wrong. Just hold on a bit more, 'cause I know you only see the rain, not the rainbow. I know you'll get up again. Better stand up tall, I know you can be brave, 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 brave. I know you can Brave, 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 brave. If you wanna go out, we can go out. Brave, brave, brave. We can hide away just for one night.